Si William Will Traynor ay isang successful banker at active man na may good relationship sa kanyang girlfriend na si Alicia. Isang umaga, habang nasa higaan pa, nakatanggap si Will ng tawag mula sa kanyang trabaho. Habang naglalakad papuntang trabaho, may kausap ito sa kanyang mobile phone at hindi sinasadyang mapalakad sa harap ng speeding motorcycle. Si Will ay naaksidente at paralyzed from the neck down at permanente nang nakamotorized wheelchair. 2 taon na ang nakalipas, si Louisa Lou Clark ay isang outgoing na babae na sumusuporta sa kanyang working class family. Pagkatapos mawala ng trabaho sa isang local cafe, siya ay natanggap bilang companion para kay Will Traynor. Walang experience si Lou, pero ayon sa mother ni Will, naniniwala siya sa cheery personality nito na makakatulong sa kanya. Si Will only spends time sa kanyang nurse na si Nathan, na nakakaalam na hindi na mababawi ang dati nitong katawan dahil na-damage na ang kanyang spinal cord. Si Nathan ang nag-a-assist kay Will sa paggalaw nito, exercise at sa pananamit. Si Will ay depressed dahil hindi na niya magagawa ang lahat kagaya ng dati. Bumisita ang dating best friend niya na si Rupert at ang ex-girlfriend na si Alicia at sinabing sila ay engaged na. Sinira niya lahat ng photographs at ginulo ang mga gamit niya. At si Lou ang nag-ayos. Naging close friends sila. Lagi silang nag-uusap at naikumpara nila ang isa't isa na magkaiba sila. Ang buhay ni Lou ay simple, walang hobbies or travel. Kabaligtaran ng kay Will. May long-term boyfriend si Lou, si Patrick, na may training para sa kanyang biking triathlon sa Norway. Isang hobby na pinili nito kaysa mag-overspending more time with her. Habang si Nathan ay nag-aalaga kay Will, napansin ni Lou ang kanyang scars sa wrist. Minsan, narinig ni Lou ang argument between Will's parents at nalaman nito na binigyan ng 6 months before checking into Dignitas in Switzerland for assisted suicide. Tumanggi si Will to accept life with a disability na nakakaranas ng pain at suffering without any hope for recovery of his old self. Ang ginawa ni Lou para magbago ng isip si Will ay nag-organize ito ng various trips at adventures para ipakita kay Will na life is worth living despite his disability. Naging okay si Will at lagi na ito nakikipag-usap at sinasabi na niya ang mga plano niya.
Nayaya din ni Lou si Will sa kanyang family para sa isang dinner na kung saan birthday ni Lou. Nang sabihin ng father ni Lou na wala na itong trabaho, inalok ito ni Will ng trabaho at managerial position pa sa Stortfold Castle, owned by Will's family. Naisip ni Lou na gusto siyang tulungan ni Will para makakuha ng financial freedom from her family. Nakadevelop ng strong feelings for one another si Lou at Will na kinaselos ni Patrick. Nagkaroon ng problem si Lou at Patrick sa kanilang 7-year-long relationship, eventually leading to their breakup. Nandito din nang pumunta si Will sa kasal ng ex niya na si Alicia at sinama niya si Lou. Sinabi ni Will kay Lou na samahan siya sa Switzerland to be with him through his last moments. Heartbroken man si Lou, sinabi pa din nito sa parents si Will upon arrival in London na mag-quit na siya immediately sa work at magbiyahe pabalik sa kanilang bahay. Hindi na kinausap ni Lou si Will. Sinabi ng father ni Lou na puntahan at kausapin si Will. Nagdesisyon si Lou na pumunta ng Switzerland para makasama si Will sa kanyang final moments. A few weeks after Will's death, nakaupo si Lou sa favorite cafe ni Will sa Paris at binasa ni Lou ang letter na iniwan ni Will para sa kanya. Nag-iwan ng enough money si Will to follow her dreams and ends off the letter with "Keep pushing and just live."